Ah, wow. Ngayon lang ako nakapag-shortcut dito sa SM City, Marikina.
Mga hindi mo alam na
Ito nga pala ang aking dalawang kabady. Oh, nagbabike lang sila. SM nga po pala ito. Nag-tricycle lamang po kami. Hello guys. Nandito po ako ngayon sa SM City Marikina. Happy weekend nga pala sa inyo lahat. Medyo makulimlim po ang panahon, kaya mag-iingat po tayo. Bukas pa po ako babalik ng probinsya dahil sa Lunes po ay may pasok na muli ang inyong Konsehala Win. Kaya ito po, medyo nagagala-gala.
Ano na, vlogger?
Okay, dalawa. Sige, go. Go. Bakit? One way? Ang tao?
Ay, tayo.
Oh, sige, go, go.
Go.
Akala ko po'y may one way. Yan. So, ngayon lang po ako nakapaglakad-lakad dito, guys. Ganda siya. Ayun, pag galing ka po doon sa Quezon, dito karamihan dumadaan. Medyo wala siyang traffic. Guys, salamat nga po pala sa aking mga subscribers at more subscriber pa po. Salamat po sa pagsama sa lahat ng aking mga adventures. May mga ilang privilege speech po ako, hindi ko po na-upload. Ganda po, guys. Sa probinsya ay puro gubat. Dito naman ay puro gubat ng building. At papasok na po kami sa SM City Marikina. Salamat po. Buti at hindi naulan. Dalawa, ayun. Si Pat at si Jasmine. Hindi ko alam kung si Barbie. Ayan.
Tricycle naman to.
Thank you for watching.
Tayo na.
Kami ah. Push muna po. Bye-bye, mama. Thank you, thank you. Si 700 na po ang aking subscribers. Salamat sa inyong lahat. Ingat and God bless.